Ah, subscribe. Tuko Tuko T V. Eh, nagpapasalamat ako sa lahat ng sumuporta ng YouTube channel ko, sa mga kaibigan ko sa Bicol, ah, sa lahat, lahat talaga na sumusuporta. Maraming maraming salamat sa inyo. Ah, I love you sa inyong lahat, mga katuko. Sa lahat ng mga ka-YouTube ko, ah, maraming maraming salamat sa lahat ng mga grupo ng sa lahat ng mga grupo ko dyan sa kan, ah, Bibok, na mga kasamahan ko. Ah, hindi ko man kayo maisa-isa. Ah, maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng mga viewers ko, ah, I love you sa inyo. Ah, maraming maraming salamat. Kay Ma'am Youngs T V, ah, kay Ma'am Bingang, ah, Ma'am, ah, thank you. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kay Idol Pinoy Biker Italy, ah, maraming salamat sa inyo mga idol. Ah, kay Katropa, sa lahat ng grupo ng Pinoy Biker Italy, maraming maraming salamat sa inyo. Kay Idol Val Santos Matubal, ah, Pogong Biyahero, ah, sa lahat ng bang kay Idol Rene Orsi, bye. Maayong buntag. Kay Kapobreng Vlogger, ah, salamat talaga Idol sa sinuporta mo sa akin, na tinuruan mo ako na ganito yung gawain ko, ah, doon sa Patuko-Tuko T V. Maraming salamat sa inyo. Ah, sa lahat talaga, lahat-lahat na ng mga viewers ko, lahat ng mga sumuporta, I love you sa inyo at hindi pa man sumuporta. Ah, sana naman, ah, suportahan ninyo yung YouTube channel ko mga katuko. Malaking tulong ito sa akin mga katuko. Yan. Ah, dumating na yung Google AdSense ko. Ah, maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta. Talagang I love you sa inyo. Ito na yon. Ah, sa mga nagdaang pandemic, ah, ito yung naging Kinuhaan ko sa buhay na sana pinanalangin ko sa Diyos na sana makuha ko siya. Ah, salamat talaga mga katuko. I love you talaga sa inyong lahat, sa lahat ng mga viewers ko. Maraming maraming salamat. Marami talagang salamat. Ah, pasensya na kayo. Ah, naging emosyonal lang ako kasi yung tuwa at pasasalamat talagang nasa puso ko yun. Maski solo-solo ko lang yung pagbablog, ah, talagang pinagsikapan ko yan mga katuko. Ah, wala kasi akong mga nagbibideo sa akin. Ah, pagpasensyahan na ninyo ako. I love you sa lahat talaga. Ah, sa lahat ng mga sumuporta sa akin. I love you sa inyo mga katuko. Hindi ko ito makakamit kung hindi dahil sa inyong lahat. Kailangan ko isuporta talaga ninyo. Ah, sa lahat-lahat ng mga ng mga nagbablog, ah, sana pag nakuha ninyo yung tagumpay, ah, salamat talaga tayo sa Diyos. Ah, unang-una, nagpapasalamat ako sa Diyos. Ah, ikalawa, sa lahat ng mga viewers ko, lahat ng mga kapwa ko vlogger na nagsuporta. Yun ang sinabi nga ni Idol ah, Katropa, ah, wag na nating ipagkait yung tulong na lang natin sa kapwa namin mga vlogger. Ah, talagang malaki ang pangarap ko, unang-una sa anak ko. Ah, ngayon mga katuko, ah, sa totoo lang maigi na, ah, sa awa ng Diyos, ah, medyo gumagaling-galing na ako. Ah, salamat nga pala kay Ma'am Yangs T V, ah, kailangan natin siyang suportahan. Kay Idol Pinay Biker Italy, ah, sa lahat ng mga vlogger dyan sa Bukana, ah, pinapanood ko yung mga pangingisda ninyo. Kay, ah, kay Kuya Dagul, ah, Idol, ah, nandun na yung pagdadalamhati ko sa iyo. Ah, bago ka nagsimula, ah, lahat ng mga, halos lahat ng mga video mo, ah, pinapanood ko. Kay Idol Jasper Sniper dyan sa Bukana. Ah, lahat sa inyo, ah, maraming maraming salamat. Ah, kayo ang naging inspirasyon ko. Si Jasper Sniper, nung nakikita ko siya na tumutulong, uh, pinangarap ko itong pag-YouTube. Uh, unang-una sa pamilya ko, ikalawa, gusto ko rin tumulong sa dapat kong tulungan. At sa lahat ng gusto kong tulungan, uh, sana pagpalain kayo ng Panginoon. Uh, pasensya na kayo mga katuko, uh, naging emosyonal lang ako kasi pinangarap ko na dumating ito, malaking tulong ito sa pamilya ko. Maraming maraming salamat uh, kay Idol Miggy Migs. Uh, Idol, tama yung sinabi mo. Uh, tanggapin na lang natin yung mga sinasabi ng mga na, mga kwento mo. Totoo naman yun. Uh, ito, natanggap ko na uh, yung Google AdSense ko. Medyo thank you. Maraming salamat sa lahat ng mga taga-Bipil na sumuporta sa akin. Uh, I love you sa inyo, mga kaibigan ko dyan sa Bipil, o hindi man, o kakilala ko lang. Uh, maraming salamat sa inyo. Uh, ito na yon, uh, mga katuko. Uh, nakuha ko na. Ngayon, dodobli-doblihin ko pa yung sipag ko sa pagbablog. Pag nakasahod ako, nagkaroon ako ng puhunan. Uh, ngayon talaga, uh, naando na tayo sa halos masero-sero tayo. Uh, wala na tayong pambili ng maski bigas man lang. Uh, I love you talaga sa inyo mga katuko, sa lahat ng mga viewers ko sumuporta. Sana dagdagan pa ninyo yung suporta ninyo sa akin. Uh, hanggang dito na lang mga katuko. Uh, maraming maraming salamat sa lahat. Uh, kay Rene Orsi, uh, bye. Ikaw yung naging experience ko lahat ng mga vlogger dito sa sa buong mundo na nakikita ko, na pinapanood ko. Uh, makakapag-live din ako kasi pag nakasahod ako, magpapakabit ulit ako ng wifi. Uh, pasensya na kayo, naputulan ako ng wifi. Uh, maraming maraming salamat uh, mga idol. Uh, sa lahat-lahat na, kay Wow Panaw, sa lahat na, hindi ko man kayo maisa-isa. Kasi ang dami ninyo mga sinusuport, sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa akin. I love you sa inyo. Thank you.